Try muna, Paps. Kumaya na ba? Ha? Dulas ka? Sigla pong reno yung ano? Yung... Nasa harapan mo, op. Nasa harapan ko yung ano? Yung NMAX? Yung NMAX? Yung NMAX? Eh. Nabigla sa Nmax, kumreno. Oh. Dulas eh. Kumulan eh. Ah, eh, oh. kaya kaya. Sige, okay. pahinga ka muna. Nako, sugat ka pa. Sige, okay. pahinga mo muna yan Pahinga mo muna. Okay. ingat ingat ingat. Ingat tayo mga kuyes kapag ano gantong maulan. Awawa naman si Guya.